Okay mga par, dumating na yung parcel natin, no? Hulaan nyo kung ano to. So ito nga yung ano, no? Solfili Monoshock GT2A. Binili natin sa Shopee Racing. Buksan na natin. Ano bubuksan to? Isa lang kamay ko. Tatawag tayo backup. Par, pawak nga par. Shopee Racing. Galing sa Shopee Racing. Solfili fully adjustable na shock.
Saan?
Yun. Solfili GT2A. Ano? Solfili Monoshock RS 150 GT2A Series Black 229 mm. Oh, <laughs> bunang ina eh. May pag ganun si Kupal. Unboxing, low budget. <laughs> Yun.
Yun, no?
Keychain ba tawag dito? RCB. Tama dyan.
RCB ba yan?
Hindi. Ewan ko.
May libre pa siyang ano.
Pero, ito, pangpihit to, alam ko eh.
Pang-adjust.
Pampihit to ng, yung sa coil, yung sa spring. Tama ba? Coil ba? Parang ganun. Warranty card. Tago natin to. Baka may depekto yung ano eh, item eh. Tabi lang natin.
Wala.
Yun.
Pogi.
Igo par. Teka lang. Ay, puta. Yan oh. Yan naman yan. Pakilabit to. Sesya na kayo sa background. Hindi kagandahan. Ito, kung nakikita nyo, hindi nyo makikita kasi medyo maliit lang. Compression tong pula. Pit, parang ang higpit. Di ba kaya naman? Hindi yata kaya ng kamay. <laughs> Ito yung sa rebound. Tapos ito, yung sa spring niya. Higpitan mo lang yan. Ito yata yung panghigpit niyan eh. Ito. Ito siya, Brad. Buksan na nga natin. Ito, para dito yan, malamang. Yan. Yan yan. Pangpihit yan. Kung gusto mo tigasan yung spring o gusto mo lang malambot. Tapos itong allen. Dito pala yan. Dito. Yan, parang mukhang presentable, di ba?
Ayun. Parang ano siya, hindi siya yung tuloy-tuloy, naglalak siya. Ayun o. Hindi ko alam kung ilang modes yan. Malalaman natin yan pag nakabit ko na sa Rs 150. Ito din sa rebound. Meron din. Okay, kabit na natin to bukas. <laughs> Bukas daw. Wale, wale. Gabi na eh. Ayun na. Okay, kabit na natin to, no. Okay mga par, nandito tayo sa may kahabaan ng Marcos Highway, no. So, ngayon tinitesting natin yung nabili natin sa Shopee Racing, itong shock. Kung nakikita nyo. Ayun lang yung ayaw ko dito eh, nasa loob yung baso. Ang pagkakaalam ko kasi sa GTR, ang expected ko eh nandito siya. So wala na ako nagawa. Pero tago siya eh, no, kung nakikita nyo. Nandun yung adjustan niya. Mapapasok naman yung mga kamay nyo para ma-adjust yung ano. Pero sa akin parang mas maganda eh. Ayun kasi nakita ko sa Shopee, yun nandito eh. So tinesting ko nga kaganina, no, yung dun sa may Tanay. Diyan kaganina. Ang daming lubak doon. So far maganda naman. Parang siya yung stock ng, parang stock lang din ng ano, ng RS 150 na shock. Pero ito adjustable, pwede mong pababaan yung compression tsaka yung rebound. Ayun yung pinagkakaiba niya. So tetestingin pa natin to, no, kasi medyo bitin yung kurbada dun eh. Okay, habulin natin sila, no. Iniwan tayo. <laughs> Ito ba yun? Ay, iniiwan nyo ako ah.
So far maganda naman sa cornering, no? Hindi na siya tulad ng dati na yung luma kong shock, tagas-tagas na kasi yun eh. Hindi na siya yung pag ibabangki mo parang itatapon ka, tumatalon-talon. Kala ko nga una sa gulong ko lang eh, yung may problema. Hindi pala, yung shock talaga. Bale yung rebound niya, hindi na ano, smooth. Bale pagka compress, biglang angat agad ng ano, ng shock. Wala nang ba pumipigil sa kanya. Hindi na talaga siya smooth, kaya yun, pinalitan ko na talaga ng medyo maganda-ganda. Katulad nito, yung kung alam niyo yung daan na medyo hindi siya ano, perfect na espalto, yung kakasemento lang. Pag yung lumang shock ko dati eh, parang <laughs> nawawala ng power yung ano ko, yung motor ko eh. Pero dito, yung maganda yung bounce. Hindi ako tinatapon, hindi masakit sa bandang balakang. Kaya yung mga shock natin, no, kapag tagas-tagas na, tapos yung pagpapaandar pa natin eh medyo aggressive, eh dapat palitan na natin. Katulad ko, <laughs> nakadalawang endurance na ako, eh hindi pa rin ako matagal na itong tagas tong shock ko eh. Eh yung hinihingi mong bounce, yung hinihingi mong ganda ng shock, eh mabibigay din itong Solfili. Bale ito palang Solfili, no, nagkakahalaga to ng 5,200 sa Shopee Racing. Dito ko yung nabili sa may Ace Precision. Kung malapit lang din naman kayo sa Bulacan, eh dayuhin nyo na lang si Ace Precision. Hindi to sponsor, baka sabihin nyo wala ka eh. <laughs> Sarili pera ko to. Bale binibigyan ko lang kayo ng review kung kasi bago tong brand ng Solfili. Hindi natin alam kung tatagal ba to. Pero mukhang matibay naman siya eh. Ito lang yung binili ko kasi kaysa RCB. Bukod sa budget siya, mura lang kaysa RCB. Tinignan ko yung fully adjustable ng RCB na pang Rs 150, 10.5 ba yan? Eh ito, 5.2 lang, di ba? Pero hindi ko alam kung mas maganda quality na siguro, mas maganda naman quality ng RCB na yan kaysa dito. Pero parehas lang silang fully adjustable. Adjustable yung spring, yung rebound, tsaka yung compression. Ganda din pala dito. Kailan kasi ako nakapunta dito mga pare. Pero yung ayaw ko lang talaga na parang nadismaya ako dun sa shock na nabili ko ngayon yung Solfili, eh yung Yung baso niya tapos yung adjustan niya ay nasa loob. Pero parang ginawa na rin yun ng Solfili for safety. Pero sa akin, ayun kasi nakita ko sa ano eh, sa may Shopee. Nakalabas banda dun sa may ano. Basta yung baso niya nasa baba, hindi nasa taas. Ito kasi nasa taas. Pero hindi naman big deal yun. Ang mahalaga eh maayos din yung shock natin. Hindi na tayo tinatapon. Tapos hindi na masakit medyo sa balakang. Na kala mo 60 years old ka na pagkababa mo sa bike mo, sa motor mo. <laughs> Ang maganda pa dito, kapag may aangkas ka sa fully adjustable na mga shock, eh pwede mong i-adjust sa tamang timbang nyo. Kunyari mabigat din yung iaangkas mo, eh ma-adjust mo. Hindi katulad ng mga stock na shock natin, yung pagkabili natin sa kasa, yung stock ng shock ng motor natin, eh hindi siya adjustable. Yun lang yung masasabi ko dito sa shock na to. Ngayon ko pa lang kasi ito nagamit eh. Pero i-update ko kayo kung may nagkatagas ba o madali siyang masira. So enjoy na lang natin yung tanawin dito, no. Medyo mag-ingat-ingat tayo kasi parang medyo basa yung ano eh, yung kalsada. So dito ko na lang tatapusin tong video na to, no. Sana nakatulong ako sa inyo.